Hello Beshi, subukan natin ng isa sa pinakasikat na larang dito sa Cebu City kay Kuya Simo's Larangan. Aside sa Lechon Cebu, yung larang yung isa sa pinaka-common na pagkain na makikita mo sa lahat ng kainan dito sa Cebu. Kagaya dito kay Kuya Simo, larang yung kanilang main dish pero meron silang ibang ino-offer kagaya ng ihaw-ihaw, barbecue at iba pa. Makikita ninyo, di ba, puno ng tao. Ang daming kumakain dito.
Wow.
At ito ang larang. Ayan yung nasa kanan. Yung nasa kaliwa naman is tinolang isda. Iba-ibang klaseng isda yung sinuserve ng bawat tindahan dito ng larang. Hindi ko lang maalala kung anong isda to kasi Bisaya yung sinabi sa amin kung anong klaseng isda yung nakaserve. Ang nakakatuwa dito, kahit saan ka pumunta, very pleasant ang mga tao. Tingnan niyo to si ate, magsismile pa to sa akin habang nagsasandok siya ng order sa kanya. Kagaya ng lechon Cebu na kahit saan kang kainan sa Cebu kumain ng lechon ay masarap, ang larang ganun din. Kahit saan ka kumain ng larang, masarap talaga ang luto nila kahit anong klaseng isda pa yan. Ito yung adobo nila. Hindi ko alam kung bakit naging adobo yan. Wala namang sabaw, para lang naman siyang prito o lechon kawali, pero adobo ang tawag nila dyan. Ayan pa yung iba-iba nilang tinda. Pero sa totoo lang, sa lahat ng larang na natikman ko dito sa Cebu, itong kay Kuya Simo yung pinaka nagustuhan ko. Itong adobong baboy nila na mukhang lechon kawali, super sarap din. Ang maganda kasi sa Cebu, napakamura ng mga kainan dito. Masarap na yung pagkain, mura pa. Hindi kasi kami mahilig kumain sa mga pasosyal na kainan. Hinahanap talaga namin yung mga local lang na mga karinderya para matikman talaga namin yung totoong lasa ng pagkain. Hindi yung commercialized na ang mahal-mahal pa. May dalawang klase ng kanin sila na sinuserve dito. Yung kanin na bigas at saka yung kanin na mais. Sinubukan namin pareho. Medyo worried lang kami dito kasi parang hindi nila natitrace yung mga umu-order sa kanila. Siguro honesty is the best policy na lang kasi pagkakain mo po pwede ka nang umalis. Kung sa Manila siguro to, baka nalugi na to kasi tinakbuhan na sila ng kakain. Siyempre ang pinunta namin dito is yung larang. Kaya ito, nag-order ako ng larang. Mahilig ako kasi sa ulo ng isda, lalo na kung big fish kapag sinabawan. Hindi ako masyadong mahilig sa mga malalaman na part pagdating sa sinabawan na isda. Kaya ito, pinipilian ako ni ate, sabi ko pilian niya ako ng ulo. Hindi ko alam kung dahil akala ni ate eh sikat na vlogger ako, pero ang dami niya nilagay na serving dito sa order ko. Yung isang ali nga, turo ng turo, akala niya sa kanya yung sinasandok ni ate. Nagulat din ako, inabot sa akin. O ayan, o diba? Panalo, overload na larang.
So ito yung order namin, adobong baboy at saka yung larang. Tapos nag-order din kami ng kanin na mais. Parang total nito is one hundred ninety pesos lang. O diba, sulit na sulit.